Magandang gabi mga ka-adventure. Kumusta po? Maghahanap buhay na naman tayo. So bali, pasado alauna na ng madaling araw. Salamat at tumigil din yung ulan. Yan, bali umaambon-ambon pa oh. Kani-kanina lang, grabe lakas ng ulan. Dapat kanina pa mga 12:30 pa lang sana, nandito na tayo sa dagat. <laughs> Kaso napakalakas ng ulan. Buti na lang tumigil agad. So bali dito lang tayo magsisimula sa may tapat namin yon. Hanggang Kabakungan naman tayo. Sana swertehin tayo. Sana may labas na yung mga class na isda. Malapit na naman magkabilugan ng buwan. Matatambay na naman tayo nito. So balik kayo ng umaga. So balik kagabi nga pala, hindi kami nakalusong ni Utol. Parehas kami hindi lumusong. Sana ubos na yung mga dating huli namin batog doon sa buyer namin. Sana napaubos na nila para bilhin na uli yung mga mahuhuli nating batog. Yung isa namin kapatid lumusong, ewan ko lang kung nandun sa Kalarayan o andito sa may isang spear dyan sa dulo ng barangay namin. Sana swertehin na tayo. Makadali na tayo. Palagi tayo konti yung huli. Simula nung natrangkaso tayo, yung huli natin palaging konti. Sana ngayon makabawi na tayo. Makadami na tayong huli para may pambili na ng mga school supply yung mga bata. Wala pa kasing school supply yung mga bata. Magpapasok ka na. Palagi, palagi kasi konti yung huli natin kaya hindi tayo makabili ng mga gamit nila. So yun, abang-abang po sa makahuli natin. Sana swertehin tayo ngayon. Pagkalooban tayo ng maganda-ganda ngayon.
Unang huli pa lang natin. Nandito na ako sa kabakungan. Napakadalang talaga. Oh no! Pambihira. Hindi pa talaga tinamaan. Madami sana itong rainbow runner dito sa may buya. Kaso lang pagkatapat sa ilaw, kanya-kanya karipas. Buti na iwan itong isa. Madami sana, mga nasa 30 piraso sana. Kaso lang may ilap. May malalaki sana. Sobrang dala na. Walang ibang isda na makita. Grabe. Nakailang ikot na ako dito sa may kabakungan. Dadalaw pa lang huli natin. Alas 4:40 na. Maliwanag na. Grabe talaga yung dalang. Hindi lang dalang, wala talaga. Grabe. Dadalawa lang yung huli natin. Ito lang oh. Ito lang yung huli natin.
Wala na yung batog, hindi na nagpakita. Yung ibang isda wala na talaga. Kahit yung dalagang bukid, wala nang makita. <clears throat> Yung rainbow runner sana doon sa bakungan, dumaraw na sana sa ilaw. Nung nasisid naman natin, nahirapan naman tayo pumili. Hindi tuloy nakapana. Pagkaahon ko, pagkadunga ko, nawala na. Binalikan ko sa buya, wala na rin. Grabe. Kung saan magkakabilugan na yung buwan, saka naman nawala yung isda. So yun, sa next episode na lang tayo mag-shoutout. Pambihira talaga yung pagkakataon na ito. Oh. Kahit sa pangulam, kulang pa to. Kahit anong tiyaga talaga, walang makita. Grabe.